Ito yung unang araw ko po bilang isang panda rider mga Tomodachi. At saka shoutout nga pala sa'yo, Tomodachi Ronel ng Buhay na Tubig. Sa unang araw po ni Tomodachi bilang isang panda rider, meron po akong nakilala na taga rito lamang din po sa Buhay na Tubig. Isa rin po siyang panda rider at ang kanyang pangalan po ay si Alwin. Shoutout sa'yo, Alwin. Sundan niyo po mga Tomodachi ang aking mga susunod na vlog bilang isang panda rider dito sa may Buhay na Tubig. Ang buhay ng mga panda rider. Dahil unang araw ko nga po bilang isang panda rider mga Tomodachi, kaya maaga po akong umalis ng bahay at sa awa naman po ng Lord ay nakakuha po tayo ng booking. Kaya naman po si Tomodachi ay nagmamadali na pumunta sa isang vendor at dinala ko po ito dito sa may Hermosa. Bali, Villa Hermosa po, dito lang po yan sa may La Joya, dito po sa Imus mga Tomodachi. Kaya naman, pagka drop off ko po ng aking item o ng aking order, ay nagmamadali na naman po ang inyong Tomodachi upang bumalik sa area kung saan maraming booking na dumarating. Ito po ang bayani ng lansangan dito sa Buhay na Tubig mga Tomodachi. Ang mga panda rider ng Buhay na Tubig. Shoutout sa ating mga Tomodachi na buwis buhay din po yung mga yan mga Tomodachi. Sobrang sisipag, umulan man o uminit, andyan lagi po sila sa lansangan. Hindi alintana ang ulan o sobrang init ng panahon upang makapaghatid lamang ng mga order ng ating mga customer. Kaya saludo po akong lahat sa ating mga Tomodachi. Okay, bali cake tayo ngayon mga Tomodachi. Bali, punta naman tayo ngayon ng Cheesa Fake mga Tomodachi. Dito lang sa Imus din yan, may Buhay na Tubig. Bali, malapit na po tayo sa drop off natin mga Tomodachi.
Take the next right, then turn left.
Bali, phase six na po to mga Tomodachi. Bali, dito po natin i-drop off yung ating yung ating delivery dito po sa phase six mga Tomodachi.
Take the next left, then turn right.
Yan. Tomodachi! Bali, andito na po tayo sa drop off mga Ha? Mamaya, mamaya. O yan mga Tomodachi, may mga tumatawag-tawag pa sa atin oh. Ayan oh. Mamaya, daan ako nga ngayon. Tayo, may deliver na dito. Oh, salamat Tomodachi. O yan, mali, malapit tayo sa drop off mga Tomodachi.
Take the next right, then turn left.
Ang booking na natin to mga Tomodachi. Bali, baliwag, lechong manok.
Pagka drop off nga po pala ng mga items o ng mga order ng ating mga customer, ay nagmamadali naman po ang inyong tomodachi na bumalik po dito sa area na kung saan dito po maraming orders na dumarating. Makikita nyo rin ang mga rider na nag-aabang at naghihintay ng kanilang mga booking mula sa mga vendor. Shoutout po sa ating mga tomodachi ng GrabFood at ng mga Foodpanda ng Buhay na Tubig.
Bale, pabalik na naman po tayo ngayon kung sa area na kung saan eh maraming booking mga tomodachi. Bale, kakatapos lamang po uli ng ating unang biyahe, ng ating unang booking mga tomodachi.
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out.
Ang buhay po ng isang Foodpanda rider, mga tomodachi, ay hindi madali. Bale, sa araw-araw na ang aking pagbiyahe bilang Panda Riders, masayang mahirap ang kanilang trabaho mga tomodachi. Kasi mahirap, kasi lagi sila sa lansangan. Dobleng pag-iingat lagi mga tomodachi ang kailangan gawin. Kasi sa dami ng mga sasakyang nakapalibot sa'yo, mga tumatakbo, kaya kailangan ng iba yung pag-iingat mga tomodachi. Kaya para sa mga Panda Riders, mga Lalamove, Grab, saludo ko sa inyo.